Ayan guys. Galing kami sa bukid namin. Tapos may nakita kami doon sa ilog na maraming ano, maraming hipon. So, pupuntahan namin yung nangunguha ng hipon. Bibili kami ng hipon.
Ipon ipalit mo din ng tubig.
Wala sila queen.
Kamo ha, yani kamangon lang maya.
Ha?
Duha lang?
Ha?
Duha lang? Hala, kinsa na bilin dito sa kuan? Ah, sila ate ni mami.
Yan guys, ang daming nanguha ng hipon guys. Adventure kami! Say hi! Ayan! Wait.
Kita ko di
Ay! Ay! Na! Kasi wag kasi sumama! La! Brownie, kawawa ka naman! Brownie! La! Aray! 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 Aray!
Di pa na makadungog.
Uy na forever and ever.
<laughs> Brownie, sasama ka talaga sa amin?
Wala ba nahulog? Ala, nahulog.
Ang alin?
Sige na, nagsalo.
Baka ano, ay hala, ang bag ko pa.
Sige na, nagsalo. Wala na yung nahulog?
Brownie.
Wala, nasalo na, nasalo.
Ikarga na lang natin si Brownie.
Kasi manguna dito sa
Unya, og dili siya mo si Ma. Nauna pa siya, oh. <laughs> Kawawa naman si Brownie. Ayaw pag-give up. <laughs>
Oy, dire. Ano? Ang kining aircon. Ay, ar aircon.
Ayan, kasama na namin si Brownie. Hindi na siya tumatakbo. <laughs> Bye-bye, Brownie.
Sige, sige. Diri ra gud ka na si Brownie sa imong kilid.
Guys, galing kami sa bukid namin. Tapos may nakita kami doon sa ilog na maraming ano, maraming hipon. So, pupuntahan namin yung nangunguha ng hipon. Bibili kami ng hipon, guys. Ganito yung ano dito sa probinsya. Life namin dito sa probinsya, di ba? Ang saya. Whew! Ayan guys, nanguha sila ng hipon, guys. Ayan. Ayan, sobrang daming nanguha ng hipon, guys. So, galing kami sa adventure. Ngayon, mamimili kami ng hipon. Sana makakabili.
Ipon ipalit mo din ng tubig.
Kamo ha, yani kamangon lang mayani oh.
Na ikaw sa pangamang kay kay kabaligya, nabuhino yan.
Na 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 pili or may classify four bimarintian kuan.
Kung amo man yan, ulin man yung baligya mo, taga ka namin ng twenty yung salmon. Kami din makapili.
Ginagi.
Buwas dito ka sa tuloy ng bosin ko sa bata. Ito na sa tuloy kini nga oh.
Nagkuan na nag-ambak-ambak pa.
Buhi pa.
Silingan agi pa daw guys.
Oh, ah, dito guys.
Pila si pila si.
Ha?
Pila man. Duha lang?
Join daw sila.
Ha?
Duha lang?
Join daw sila.
Hala, kinsa na bilin dito sa kuan? Ah, sila ate ni mami.
Ah.
Yan guys, ang daming nanguha ng hipon, guys. Ang daming hipon.
Hipon din na.
Pero makalingaw ko, paglaw sa kanat, daw makalingaw ko, kay makahila sa kamaligtan mo.
Tagalog guro. Pila ka mo sir, dua sir.
Yan, kasali sa adventure namin to, guys.
Kol! Kol! Dali na, dire, nana, dire. Oh, duhain ka na.
Ay, tagpila man palit.
Kuha ka na ta.
Pila?
Di man ni maabot sa amo aoy.
Sa kinali mo na ito kamayo, labi naman na duwa.
Asa rin yung madam?
Duhay ka na.
Dire ra man guna taman kay yatangan naman gudaan.
Ay! Kaya, oy.
Kuan na lagi dito.
Guys, galing kami sa adventure. Tapos, nakakita kami ng may nangunguha ng hipon. Ayan, ang bilis namin doon. Takbo kami. Bili kami ng hipon. Ayan, sobrang saya dito guys sa aming bukid.
Dublin! Dublin!
Ay, bukid ba to? Sa aming probinsya. Ayan. Ay. Woohoo! Kain tulog. Ang sarap ng buhay. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Oh, di ba? Pamangkin ko, guys. Mga pamangkin ko kasama ko. Yan!
Woo!
<laughs>
Joy! Joy! Dali aron ay mo nangagin na.
Di ba? Sabi ko sa inyo, ikukwento ko sa inyo yung life ko dito sa sa probinsya.
Ingon sa imong hatang nga naa diri agianan. Asa pa ko dito kambak-ambak atong huwan.
Pero pagpasensyahan nyo na yung aura ko, guys. Kasi wala pa tong ligo. <laughs>
O na pa, na pa isa.
Oh.
Di uso yung ligo.
Oh, sa probinsya hindi pala uso ang ligo. <laughs>
Oh, yan.
Ang uso dito, guys, kain. Kain ang uso dito, guys. Oh, ang uso dito sa amin, kain.
Saging.
Gala. Oh, sarap ng buhay. Salamat sa Diyos. <sighs>
Hinog naman yung uban nani oh, pagkaon.
Ayan.
Lagi natin matong harvest lagi. Tayo.
Ayan, mega love shout out sa lahat dyan. Thank you so much, guys, sa inyong lahat. Mega love shout out sa lahat ng team. Yan, guys. Ang saya ng adventure namin, guys.
Woo!
Ha? Oo. <laughs> Diba? Saya. Buhay probinsya. Ito yung mga life na hindi ko naranasan sa Dubai. Na hinahanap-hanap ko. Kaya umuwi ako ng Pinas. Ayan. Ang saya, guys. Tapos may dala kaming manok. Galing sa ano. May dala kaming manok. Asan ang manok natin? Ayan, may dala kaming manok. <laughs> Diba? May dala kaming manok. Tapos bumili kami ng hipon. Sabi ko sa inyo, kain tulog, guys. Sarap. Pero usog, pero usog. Thank you, Lord.
Sila. Ayan yung mga kasama namin guys. Malayo lang sila kay Mama. Ayan, nakamotor yung mga kasama namin. Sino yun? Dami namin guys. Oh. Ah. <laughs> Driver namin, no? <laughs> Say hi, driver! Ayan yung driver namin. Ay, sa wakas, andito na kami sa bahay, guys. Woo, dami-daming bit-bit. <laughs> Ang dami namin bit-bit galing adventure, guys. Ay, sa wakas, sa wakas, andito na kami. Ang dami namin bit-bit, guys. Yan, sa wakas, andito na kami sa loob ng aming bahay. Ayan. Oh, sobrang, sobrang, sobrang. Uh, hindi pa rin kami makapagpahinga nito, guys, kasi hindi pa tapos. May bukas pa. Yan. Dito, oh. Ah! Oo. <laughs> Aray, ano yun? Ano yung naapakan ko, mama? Ayan, guys, hanggang dito na lang yung adventure namin, guys.